Kamusta mga maka full court, halina't pag-usapan natin yung bagong trade idea ng Lakers. Kasalukuyang pagmamayari ng Los Angeles Lakers ang number 4 seed sa Western Conference na may 10-5 record para simulan ang 2024 hanggang 2025 season. Ang kanilang mainit na simula ay maaaring may ugnay sa kanilang mga superstar at isang nakakagulat na rookie na gumagawa sa mga elite na antas. Isang early season MVP candidate, si Anthony Davis ay naging kahindik-hindik. Ang 31 anyos na center ay may average na 30.7 points at 11.4 rebounds para sumabay sa 1.3 steals at 1.8 blocks. Si LeBron James ay nag-aambag pa rin ng 23.5 puntos at 9.4 na assist habang siya ay nasa 40 taong gulang, at ang number 17 overall pick ng Lakers noong 2024 NBA Draft Dalton Knecht ay gumawa ng agarang epekto, na umiskor ng 11.3 puntos sa 46.4% na porsyento shooting mula sa 3-point line. Habang ang Lakers ay lumabas na sa mga gate bilang ang pang-apat na pinakamahusay na offensive team ng NBA na may 118.1 offensive rating, ang kanilang depensa ay maaaring pigilan sila mula sa pagkamit ng kanilang ultimate goal. Ang depensa ng koponan ng Los Angeles ay nasa number 24 sa association na may 117.0 defensive rating, hindi perpekto para sa isang koponan na may mga hangarin ng titulo. Para sa isang mapagkompetensyang koponan na ipinagmamalaki na ang isang pinagkasunduan na Defensive Player of the Year na kandidato sa Davis, ang natitirang bahagi ng kanilang roster ay walang pagpipilian kundi ang pagbutihin. Para tumulong sa nakapalibot na Davis na may karampatang depensa, maaaring isaalang-alang ng general manager ng Lakers na si Rob Pelinka na makipag-ugnayan sa isang koponan ng Eastern Conference na maaaring magbigay ng isang hindi kapani-paniwalang talento. Pinili ng Orlando Magic si forward Jonathan Isaac na may number 6 overall pick sa 2017 NBA Draft na may pag-asa na sa kalaunan ay mamumulaklak siya sa isang generational defensive force. Upang simulan ang kanyang ika-6 na season sa NBA, ang 2023 hanggang 2024 Sixth Man of the Year na kandidato ay mukhang mas na dahil sa depensa kaysa dati, posibleng buksan ang pinto para sa Los Angeles na mag-alok ng package na hindi maaaring tanggihan ng Orlando. Si Isaac ay hindi kinakailangang kilala sa kanyang matalinong pagmamarka, ngunit ang kanyang career best defensive rating sa bawat 100 pag-aari na 100.0 ang maaaring maging pangunahing target ng kalakalan sa kanya ng Lakers. Ang pagkuha ng Los Angeles kay Isaac ay magbibigay kay Davis ng perpektong kasosyo sa frontcourt upang potensyal na tumulong na pamunuan ang koponan sa nangungunang 10 teritoryo ng depensa sa pagtatapos ng season. Dahil nawawala ng oras si forward Jared Vanderbilt para simulan ang season, maaaring kumpletuhin ng Lakers ang isang deal na may pag-iisip na walang pag-aaksaya ng oras sa pagpapabuti ng kanilang roster. Maaaring magpadala ang Los Angeles sa Magic ng kombinasyon ng kompensasyon ng draft sa unang round sa hinaharap at mga batang asset tulad ng mga gwardya na sina Jalen Hood-Schifino at Max Christie, kahit na ang Orlando ay maaaring humingi ng higit na halaga.